Nasa linya po natin ngayon si PCG spokesperson Captain Noemi Cayabyab. Opo. Captain Noemi, good morning po.
Sir Rod, good morning at maraming salamat po sa oportunidad.
Opo, okay. Bago ho tayo pumunta sa Bagyong Tino, Captain Noemi, dito muna tayo sa Undas, no? Kumusta po ang naging ano po ninyo, no? Ginawang paghahanda at monitoring nung nakaraang Undas, ma'am?
Yes, Sir Rod. So ngayon po nakapagtala po tayo ng halos 682,507 for the inbound passengers and 750,063 for the outbound. So nakita po natin, Sir Rod, na medyo maliit po ang nai-record po natin compared of last year na halos 2 million. So nakita po natin probably ang reason po is itong bagyong
Hindi pa umabot ng 1 milyon, Ma'am Noemi?
A total of almost 2 million po. Itong inbound and outbound.
Almost 2 million.
Yes.
Ah, okay.
Pero kumpara, Sir Rod, nung last year, although halos 2 million, pero mas maliit po ang figure na nakita po natin ngayong Undas. So probably, ang nakikita po natin isang factor is itong Bagyong Tino.
Oho. Eh, pero yung Bagyong Tino ngayon palang papasok, ma'am.
Yes, tama po kayo, Sir Rod. Pero itong Oplan Undas ay with the period of October, from October 30 to November 4. So hanggang bukas po ito. At nakikita rin po natin na meron na po kasi mga stranded rin ngayon sa mga pantalan po natin.
Okay.
Nadulot rin po ito ng Bagyong Tino. So may mga pagkaantala po sa biyahe ng ating mga kababayan.
Ayun, okay. So nabanggit nyo na, ma'am, yung mga stranded, yung mga apektadong pasahero. Ito yung mga pabalik siguro, no, sa kani-kanilang mga probinsya. Naabutan itong si Tino, yung gale warning na inilabas ng ano rito, ng PAGASA. So ano-anong mga lugar, ma'am, ngayon na sinasabi po ninyo may mga stranded na pasahero dahil rito kay Bagyong Tino?
Yes, Sir Rod. Currently, we are monitoring 42 ports. So eto po yung may mga stranded and may mga barko at mga motor bangka na nagti-take shelter. Pero ang nakita po nating area na medyo malaki po ang naitalang stranded passenger ay sa area po ng Eastern Visayas, particularly sa may Port of Tacloban, Looc Port, Dapdap Port, Santa Clara Port, Port of Benit, Port of San Juan, Port of Padre Burgos, and Amandayehan Port. Although may mga area po sa area ng Batangas, at Zamboanga, kasama po ang Northern Cebu, Southern Cebu, at Western Bohol. Yan po yung mga area na may mga stranded passengers po tayong nai-record ngayon.
Mga ilan po lahat, ma'am, yung stranded sa kasalukuyan?
Yes, a total of Stranded passengers po. Kasama po dyan ang 302 rolling cargoes and 24 vessels. And meron rin po tayong naitala na mga nagti-take shelter na mga barko at saka motor bangka.
Opo. So mga kailan pa po sila po pwedeng magbiyahe?
Sir Rod, ang polisiya naman po ng Philippine Coast Guard, once na naitaas po ang signal number 1 sa isang area, kasama po yung pupuntahan at saka dadaungan po ng barko, ay automatic po yan, no sail policy po tayo.
Oo.
Suspended po lahat ang sea travel po natin.
Oo. So hanggang ano pa eh, hanggang Miyerkules pa ata itong si Bagyong Tino, ma'am.
Yes, most probably, Sir Rod, hanggang kanyang araw po nakikita po natin na maaari po maantala yung mga biyahe. Kaya ang aming pong constant reminder sa ating mga kababayan ay palagi pong i-check yung ating mga weather advisory para hindi na po kailangan pumunta sa mga pantalan para maiwasan din po yung pagka-stranded.
Okay. So pag may mga ganito, no, kadami at kahaba yung panahon na stranded sila sa isang pantalan, well, hindi din natin na po pwedeng sisihin rito na kahit sino kasi bagyo ito. Ang iniiwasan dyan yung aksidente sa dagat, di po ba, ma'am? Pero paano natin ina-assist o tinutulungan itong mga stranded na pasahero? Lalo tigit, well, sabi nyo nga, pag nasa signal number 1 pa, eh hindi pinapayagan yung mga barko para maglayag. So, ibig sabihin, stranded pa rin <laughs> sila hanggang bumalik sa normal at mawala yung signal warning mula sa PAGASA. So, paano natin tinutulungan itong mga stranded na pasahero? Captain Noemi.
Yes, una, Sir Rod, it is always a whole of the government approach, lalo na po sa ganito mga panahon.
Okay.
Tayo po ay nakikipagtulungan sa Philippine Ports Authority and the local government unit. Kung medyo matagal po, halimbawa, nabanggit nyo nga po na posible hanggang Miyerkules po, nilalagay o dinadala ang ating mga pasahero doon sa mga evacuation center para naman po ma-observe at maibigay po yung mga karapat-dapat po ng mga assistance na maibibigay po natin sa kanila.
Oh. Okay. So, tulong-tulong. No, tulong-tulong yan. Okay, balik ho ulit tayo, Ma'am Captain Noemi, dito sa Undas. Well, so far, base po sa ginawa po ninyong monitor, wala namang mga nangyaring mga insidente, no? Lalo na sa mga maliliit na bangka na bumabiyahe nung Undas.
Fortunately, Sir Rod, wala po tayong naitala na mga maritime incidents or mga unusual incidents. Although may ibang area po, particularly sa may norte, na may almost near drowning incident po tayo. We were able to have a report halos apat na near drowning incident sa area po ng Isabela, La Union.
Nako.
At ito naman po, itong anim na katao, lahat po ay na-rescue po ng Philippine Coast Guard.
Oo. Ano to, mga turista, ma'am, o Mga mangingisda?
Ito po ay halos mga turista, no? Ito halos iba ay coastal residents na lang din po na lumangoy or nag-swimming kasi nakita rin po natin itong Undas is para na rin po bakasyon sa ilan.
Correct, oo. Oo.
So, yun po ang nakita po natin. But again, naging proactive naman po ang Philippine Coast Guard dito. We able to deploy all our rescuers and lifeguards sa mga coastal beaches na nakita po natin na posibleng dagsain po ng ating mga kababayan.
Oo. Pero bukod dyan, wala na hong ibang mga insidenteng nangyari sa karagatan itong long weekend at obserbasyon ng Undas.
Yes, wala po tayong naitala ng mga untoward incident.
Okay. So kayo ho ba ang Philippine Coast Guard ngayon, ma'am, balik na sa normal? Hindi na ho kayo nakaano to, alert status?
Yes, Sir Rod, mas lalo po pinaigting at pinataas po ng aming komandante na si Admiral Ronnie Gil Gavan ang aming alert status. Ngayon po ay naka-full alert status ang buong operating units ng Philippine Coast Guard dahil na sa pagbibigay po ng response ito sa bagyong Tino po.
Oo.
Naging direktiba naman po ng ating Pangulo kasama po ng ating Secretary Lopez na siguraduhin po ang mabilis na pagbibigay po ng tugon sa ating mga kababayan. Kaya naka-full alert status po ang Philippine Coast Guard, kasama po dyan yung pag-activate natin 24/7 ng ating mga deployable response groups and mga floating assets. Kasama po yung close coordination natin with the LGU and the DRRM to provide necessary assistance, particularly po itong preemptive evacuation at pre-positioning po ng ating mga family food pack.
Ayun. All right. Captain Noemi Cayabyab, ma'am, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Siguro panghuli na lang po ang paalala mula sa Philippine Coast Guard para naman dito kay Bagyong Tino sa ating mga kababayan.
Yes, Sir Rod, maraming salamat po. Una po ay palagi po tayo makinig or mag-check ng mga balita at mga weather advisory bago po tayo umalis, lalo na po din sa mga maliliit na mga sasakyang pandagat. Umiwas po muna tayo sa mga paglalayag kung hindi naman po kinakailangan, kung hindi pa po ganun kagandahan ng ating panahon. At palagi tayo makinig sa mga lokal na otoridad. And again, sir, can I give this hotline number po ng Philippine Coast Guard in case nakakailanganin po ang ating assistance ay we could readily provide po.
Mm-mm.
Our hotline number is 0966-217-9610 and 0969-641-8964.
Okay. May Facebook din ho ba ang PCG, ma'am?
Yes, meron po tayong Facebook and Instagram po. Ang pangalan po is Philippine Coast Guard.
Po, pwede din silang magpadala ng mensahe dyan sa Facebook.
Yes, tama po kayo, Sir Rod. At saka regular po ang pag-update natin sa mga social media accounts po natin.
Oo, kasi alam nyo naman ngayon, ang lahat eh naka-Facebook eh.
Eh, hindi, yung iba hindi gaano pa nga ano to eh, gumagamit yung text line eh. Kung hindi, doon sila sa Facebook nagme-message. <laughs> Di ba, ma'am?
Yes, Sir Rod. Siguro i-check lang din po, no, yung official Facebook account ng ang Philippine Coast Guard po para masigurado po na tama po ang mga impormasyon na ating po makukuha.
Oo. Ayan. Alright. Captain Noemi Cayabyab, ma'am, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Philippine Coast Guard.
Maraming salamat, Sir Rod, at magandang umaga po sa ating lahat.
Alright. Captain Noemi Cayabyab, PCG spokesperson, update kaugnay sa Undas at dito mga kasama sa Bagyong Tino. O, may mga stranded na. Yan ang binabanggit ko nga kanina.